Ma'am, ba't napunta kayo dito sa ano? Kayo, binasunugan ba kayo dito sa ano?
Hindi po, yung kaibigan po namin.
Kaibigan lang po namin.
Kasi tumatawag po siya sa amin, umiiyak po, tas parang nawawala po yung mama niya nung time na yun. Tas pinuntahan po namin siya.
Kasi that time po ano, sabi la- may nag-chat po sa amin na may nasusunog po. Pero ibang lugar po, di po banda sa kanila. Pero nung pag-uwi niya po, umiyak na po siya, nag-chat po siya sa amin na nasusunog yung bahay namin, be, ganito, ganyan. Tapos pinuntahan po siya namin para po tulungan.
Ayan guys, pumunta lang dito sila si ma'am dahil na nabalitaan nila yung kaibigan nila guys na nasunugan ng bahay. Yung pala, hindi pala sila taga rito. Ah, taga saan po pala kayo, ma'am?
Taga Multinational Village po, Moonwalk lang.
Ah, ito, ikaw ma'am.
Taga Eva Compound, Bernabe Subdivision.
Ayan guys, ito si ma'am taga Ibacom ito. Ito naman si, ano pangalan niyo, ma'am?
Johnny Lynn.
Ah, yan si Ma'am Janelyn guys, taga Multinational Multinational Village. Kaya pumunta sila, nagmalasakit sila sa kaibigan nila, pumunta sila dito sa Love Win Compound dahil dito po sa area ng nasunugan guys ngayon. Kaya pumunta sila ngayon. Ah, ngayon ma'am, anong masasabi niyo ma'am na nagkita kayo dito sa kaibigan niyo? Saan na yung kaibigan niyo ngayon?
Nandun po sa court, nag, ah, ano po, wala po silang gamit na na, na, naisalba. Yun lang pong gasol, yun lang po. Tas yung bahay po nila ata, as in sunog na sunog po ata. Nakakaawa po.
Ayan guys, naawa sila sa kaibigan nila dahil nasunugan ngayon. Ngayon ma'am, ah, ano mang masasabi niyo sa inyong kaibigan ma'am na nasunugan ngayon?
Ano po, mag, mag-ingat po siya, lalo na po ngayon. Kung wala po siyang matutulugan, willing naman po kami na pumunta po siya sa amin.
Ayan guys, ganyan ka kamahal ni Ma'am Jonelyn ang kaibigan niya. Kung sakasakali nang walang matulugan yung kaibigan nila guys, ngayon willing naman daw po siya magpatulog doon sa bahay nila. Ganyan dapat ang magkaibigan, dapat nandun yung malasakit kung paano, paano tulungan yung kaibigan nila guys. Kaya andito sila guys, uh, tumutulong sila kay, sa kaibigan nila. Ayan ma'am, uh, dahil nandito kayo ngayon, ang may ito, may tutulong natin na uh, i-pray natin yung kaibigan nyo na ma matapos na yung ano, hindi maapektuhan masyado yung bahay nila at makarecover sila. At ngayon, uh, andito tayo ngayon dahil nagatulong din kami dito, nag nagresponde kami dito ma'am para ma-monitor din natin yung sunog. Ano nga pangalan niyo ulit ma'am ito ma'am?
Andrea Villas.
Ano?
Andrea Villas.
Ayan guys, ito si Ma'am Andrea Villas. Ma'am, uh, salamat.